Maayong adlaw, mga igsoon, sa tanan mga atong mga amigo diha sa YouTube. Salamat sa inyong pagsuporta. Sa mga dili ganahan nako sa YouTube, salamat sa inyong pag basir sa ako. Wala tay mahimo kay mao ra man ni atong kayang content, mga idol. Pero karon ato sang hisgutan ang mga nahitabo sa Cebu City mahinungod sa pagkapildi ni Gobernador na Gwen Garcia, mga igsuon ko. Taga didto man pud ko sa Cebu, taga Consolacion Lamak mi, na ako igsuon didto karon. Ang balita lagi sa una, yung sa panahon pa nga pangumpanya, gahi kay ni si Gobernador Gwen Garcia ba. Ang iyang una-una, tanan nga mga Cebuano iyaha na. Kasi mao lagi kuno siya igahatag og mga libro, mga school supply, mga ayuda. Halos tanan gikan sa iyaha. Mao na nga murag iyaha nang gibaliwala ang iyang kalaban ba, kataw-an niya nga nag-file si Pam Baricuatro, wa kunoy materyales, mura lang kuno kuan ba. Ingon nga nagdamgo ba ko? Niingon siya na pagmata nako, siya na kunoy gobernador. Parang discriminated pirmi ang istorya didto ba. Unya ang mga tao gabantay lang siya ang mga istorya kasi naglagot na pud ang ubang mga tao sa iya. Karon ang nahitabo, tanan nga mga mayor sa Cebu usaray kay Pam Baricuatro. Sobra 50 ang mayor dito, puro iyaha. Pero ang mga mayor, nasayod na ang mga mayor nga siya dili na siya ganahan ang mga tao sa iya. Murag mapildi na siya kay ang mga kapitan moduol man, "Mayor. Pasensya ka na, mayor. Ang imong gobernador murag dili naman mi. Kung ikaw mayor, okay ka, pero ang imong gobernador dili na mi." Una ang mayor, moingon ang mayor, "Sige, bahala na mo." Karon inig meeting nila sa mga mayor ug ni Gov Gwen. Moingon si Gob, "Kumusta man ko diha sa inyong munisipyo? Unsa may akong lakaw dito?" "Ah, ayos ka didto, Gob, 98% ka." Ana perting lipaya ni Gobernador Gwen. Mao to nga wa gid siya motuo nga mapildi siya. Una ang nahitabo, usa pa ang nakapildi sa iya kadtong pag ano ba, yung paghatag og preventive suspension sa ombudsman na niabot og bali 6 months unta. Wa man niya tahura. Hindi niya ginalang yung binigay na suspension. Di talaga siya bumaba sa ano sa Kapitolyo. Una hindi lang pala isang beses gitagaan og ingana, kadaghan niya naghihimo na. Mao na ang mga tao, makaingon ang mga tao, unsa man ni si ano, murag wala man siya balaod diri sa Cebu. Ang balaod nga iyang gidala, iya rang gusto. Di dandahan ang mga tao og ka discourage, mao to nga murag dili na ganahan ang uban mga tao, mga istorya sa ano. Tapos tan-aw nimo ang kalaban niya perting luoya kay moingon man siya nga wala man nay materyales. Kasi si Pam Baricuatro maadto kuno kag Oslob dito banda sa Talamban, sa may Daan Bantayan.
Sus, makakita kag kanang tarpaulin, panagsara kay tanan, lagyo kay ba, pero iyaha dito murag giputos ang tibuok probinsya sa Cebu og tarpaulin niya. Pero walay mahimo si ano kasi wala man siya, ay wala siya kwarta si Pambalikwatro. Ang nakatabang og dako kay Pambalikwatro ang DYHP, kasi si katong si Byron Garcia, usa pud to siya sa nakapapildi ni Gobernador Gwen kasi sigig pang ano ba, sigig kanang pangtamay ba, ginatamay niya ang si Attorney Rofel na kuan Banyo, Fernandez Banyo, ginatamay niya. Unya mobalos man si attorney. Una di man mo to ang mga tao dito kay Byron nga Garcia, mao na nga dako kayo ang ilang pagkalagapak, di gyud sila motuo nga mapildi kay 98% man kuno sila, hamak mo yan. Ang unang survey 97% si Gwen Garcia, si ano 2.4% lang si Balicuatro. Yung hapit na mo eleksyon, wala na. 2% na lang si Balicuatro, 90, 98% na si Garcia. Mao na mindset nila na makadaog sila. Ang nahitabo, pildi. Mao na nga perti gyud luoya. Ang ingon man si Gobernador Gwen na munaog lang siya sa Kapitolyo og petsa 30 sa alas 12 sa udto. Nahulat na lang ni Pambalikwatro kay di man gyud mohawa. Unsa may mahimo? Ay, basta iyang tumanon na mohawa, munaog siya og dili siya munaog, dakopon man nagpulis ay hawa na siya diha, pildi siya nganong magbuot man siya. Di ba? O diha lang sa takutob karon, mga igsuon, mao na gibalita sa akong igsuon dito sa Cebu. Ay, maayong adlaw sa tanan.